Sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, isang ulat kamakailan ang lumabas ng posibilidad na paggamit ng Israel ng isang malakas na sandata mula sa Amerika, ang G B U fifty-seven B Massive Ordnance Penetrator o M O P, upang tuluyang sirain ang Fordow Nuclear Facility ng Iran, ang pasilidad na nakakubli sa pinakasekretong lokasyon ng Iran, kung saan hinihinalang ginagawa ang mga bahagi ng programang nuklear nito. Ayon sa The Times, pinag-aaralan na ng mga opisyal sa U S at Israel ang potensyal na paggamit ng M O P dahil sa kakayahan nitong tumagos sa higit anim na pung metro ng reinforced concrete. Ang mga nuclear facility ng Iran ay nakabaon sa ilalim ng bundok sa gitnang bahagi ng bansa, kaya hindi ito kayang wasakin ng karaniwang mga missile ng Israel. Noong June thirteen, twenty twenty-five, sorpresang inatake ng Israel sa pamamagitan ng kanilang military operation na tinaguriang Operation Rising Lion ang mga nuclear facility ng Iran. Isa sa pangunahing target ng operasyon ay ang Natanz, kung saan ito ang pangunahing enrichment site ng Iran. Ayon sa International Atomic Energy Agency at Reuters, nawasak sa pag-atake ang pilot fuel enrichment plant na kinasangkutan ng advanced na centrifuges na kayang mag-produce ng uranium hanggang sixty percent. Tinamaan din ang Isfahan Nuclear Technology Center, kung saan nasira ang uranium conversion facilities, uranium metal production labs at isang nuclear research building. Ayon sa Wall Street Journal, ang apat na pangunahing gusali rito ay inatake ng sabay. Bukod sa pangunahing pasilidad, nasira din ang centrifuge manufacturing site sa Karaj at Tehran. Ngunit bagamat unang iniulat na tinamaan ng Arak Heavy Water Reactor, iniulat naman ng B B C at International Atomic Energy Agency na walang nakikitang underground damage. Bukod pa riyan, ayon pa rin sa International Atomic Energy Agency at Reuters, ang Fordow, ang pinakaligtas na pasilidad, ay nananatiling buo matapos ang unang airstrike at walang ebidensya ng malawakang underground destruction.
One.
Dahil dito, gustong matiyak ng Israel na talagang mawawasak nila hindi lang ang labas na bahagi ng mga nuclear facility na ito, kundi maging ang pinakailalim na parte.
This operation will continue for as many days as it takes to refute this For decades, the tyrants
Kaya naman, plano nilang gamitin ang isang napakatinding bomba na gawa ng Amerika, ang G B U fifty-seven B Massive Ordnance Penetrator o M O P. Ang G B U fifty-seven B ay isang strategic weapon na idinisenyo ng U S Air Force para sirain ang matibay at sensitibong target na nakatago sa ilalim ng lupa, kabilang ang mga bunkers, command centers, missile silos at mga nuclear weapons facility. Tumitimbang ito ng halos fourteen thousand kilos at naglalaman ng two thousand five hundred kilos ng highly specialized explosive. Dahil dito, ang pagsabog ng M O P ay nagdudulot ng napakalalim at malawak na pinsala sa target area. Hindi lang ito basta bombang malaki, kundi isa itong precision penetrator na maaring gawing inutil ang anumang nuclear program na matatagpuan sa mga nakakubling underground sites. Ayon sa ulat ng Economic Times, ang M O P ay lalo pang pinahusay sa mga nakaraang taon. Mayroon na itong mas modernong guidance system at mga sensor na nagbibigay ng mas mataas na accuracy. Ito ay naglalaman ng G P S-aided targeting mechanism at sensors na kayang tukuyin ang tamang lalim bago sumabog, isang bagay na mahalaga sa pag-atake sa underground bunkers. Dahil dito, ang M O P ay hindi na lamang basta malakas na bomba. Ito ay isang precision-guided weapon na may kakayahang magdulot ng catastrophic damage kahit sa mga target na inaakalang imposible ng sirain.
Bukod sa G B U fifty-seven B Massive Ordnance Penetrator, may iba't ibang klase pa ng bunker buster bombs ang Estados Unidos na dinisenyo para sa iba't ibang antas ng lalim at target. Isa sa pinakaunang ginamit ay ang G B U twenty-eight na unang isinabak noong Gulf War. Tumitimbang ito ng humigit kumulang two thousand three hundred kilos at kayang tumagos sa anim na metro ng reinforced concrete, isang kakayahan na noon ay sapat na para sa mga underground bunkers ng Iraq. Bukod sa G B U twenty-eight, may G B U thirty-one at G B U thirty-two na bahagi ng J D A M series, bagaman hindi sila diretsong classified bilang bunker buster. Ang mga ito ay may kakayahang lagyan ng special penetrator warhead para tumagos sa mababaw hanggang sa medium deep na target. Precision guided ang mga ito gamit ang G P S, kaya't mataas ang accuracy sa pagsira ng mga target na nasa ilalim ng lupa. Mayroon ding G B U thirty-seven, isang mas mabigat at mas malalim na bersyon na ginagamit ng B two Stealth Bomber. Pero ang tunay na higante ay ang G B U fifty-seven B M O P, ang pinakamalaki at pinakamatinding conventional bunker buster na pagmamayari ng Amerika. Tulad ng sinabi ko sa nauna, tumitimbang ito ng mahigit fourteen thousand kilos at kayang tumagos ng hanggang sa sixty meters ng reinforced concrete. Dahil dyan, ang bombang ito ang itinuturing na last resort weapon laban sa super fortified underground targets tulad ng Fordow. Kung ang mismong capability naman ng I D F ang pag-uusapan hinggil sa pagkakaroon ng sariling bunker buster na bomba, mayroon din silang ganitong armas, yun nga lang hindi kasing lakas ng M O P ng Amerika. Ang Israel ay may B L U one oh nine at B L U one one three bombs, mga American-made penetrator bombs na inilipat sa kanila ng Washington sa mga nakaraang taon. Ang B L U one oh nine ay kayang tumagos sa dalawa hanggang tatlong metro ng konkretong bunker, habang ang B L U one one three ay mas mabigat at kayang tumagos ng hanggang anim na metro.
B L U one oh nine penetrates the enemy's most critical and hardened targets intact, then explodes upon reaching the interior. B L U
Ginagamit ng Israel ang mga ito sa kanilang mga fighter jets tulad ng F fifteen at F thirty-five na may kakayahang maglunsad ng precision strikes gamit ang mga smart bomb kits gaya ng Spice two thousand, isang lokal na teknolohiya na galing Rafael Advanced Defense Systems. Ang Spice ay hindi literal na bunker buster pero may kakayahan itong tumarget ng mga hardened structures depende sa klase ng payload na nakakabit dito. Ngayon mga kapatid, sabihin na natin mayroon na ng M O P o G B U fifty-seven B ang I D F. Ang isa naman ngayon sa kanilang pinakamalaking hamon ay ang logistical limitation. Wala silang aircraft na kayang magsakay at maglunsad ng M O P. Tanging ang U S Air Force ang may ganitong kakayahan gamit ang mga B two Spirit Stealth Bombers o B fifty-two Stratofortress Heavy Bombers. Kaya kung ang M O P ay gagamitin laban sa nuclear facilities ng Iran, nangangahulugan ito ng aktwal na partisipasyon ng U S military. Ibig sabihin, magkakaroon na rito ng isang direktang military involvement ang Amerika na lalong magpapataas ng tensyon. Sa puntong ito, hindi lang ang Israel ang kumikilos, kundi ang buong istruktura ng U S military power. Bukod sa military implications, may malalim ding diplomatic repercussions ang paggamit ng M O P. Kung pahihintulutan ng Amerika ang deployment nito, ito ay maaring makasira sa anumang natitirang tsansa para sa diplomasya. Posibleng hindi na bumalik sa negotiating table ang Iran at sa halip itulak pa ang kanilang nuclear development bilang paghahanda sa giyera.
Dagdag pa rito, ang paggamit ng naturang sandata ay maaring mag-udyok sa mga kaalyado ng Iran gaya ng Hezbollah sa Lebanon o Shia militia sa Iraq na lumaban, na magdudulot ng panibagong destabilization sa buong rehiyon. Ang paggamit ng M O P laban sa nuclear facilities ng Iran ay hindi lamang isang pisikal na opensiba. Ito rin ay bahagi ng tinatawag na psychological warfare, kung saan ang mensaheng nais nitong iparating ay kahit gaano kalalim at kahigpit ang pagtatago ng Iran sa kanilang nuclear ambition, may kakayahan ng U S at Israel na ito'y sirain. Ang ganitong klaseng mensahe ay maaring magdulot ng pangamba at paranoia sa hanay ng Iranian military at political leadership. Sa isang iglap, maaring magbago ang kanilang diskarte mula sa pagtatago at pagtatanggol tungo sa mabilisang retaliation na lalo lamang nagpapainit sa sitwasyon. May kaakibat ding matinding panganib ang paggamit ng M O P. Kung hindi agad masira ng unang strike ang Fordow, maaring pakawalan ng Iran ang tinatawag na nuclear breakout. Ito ay ang biglaang paggawa at posibleng deployment ng nuclear weapon gamit ang natitira nilang enriched uranium. Sa ganitong senaryo, mawawala ang strategic advantage ng Israel at Amerika at mas lalong mapapalapit sa isang full-scale war. Kaya naman, kailangang siguraduhin na ang unang atake ay magiging matagumpay. Kung hindi, maaring maging mas delikado pa ang epekto nito kaysa layunin. Ayon kay General Amos Yadlin, dating chief ng Israel Military Intelligence, ang pagkakaroon ng access sa M O P ay maaring maging isang game changer. Ngunit mabilis rin niyang binigyang diin na ito ay hindi isang silver bullet. Ang ibig sabihin nito, kahit gaano ito kalakas, hindi nito masusolusyonan agad-agad ang buong problema sa nuclear ambitions ng Iran. Kailangan pa rin ng intelligence precision, strategic timing at political coordination dahil kung magkamali ng kalkulasyon, maaring masira ang tiwala ng mga kaalyado at mas lalo lamang tumibay ang determinasyon ng Iran na ituloy ang kanilang nuclear program.
And time after time,
Samantala, ayon sa ilang ulat mula sa Al Jazeera, may mga Israeli officials na nagpahayag ng kanilang kahandaan na suportahan ang isang U S-led strike. Gayunpaman, hindi nila kinumpirma kung mayroon silang aktwal na access o go signal mula sa Amerika upang gamitin ang M O P. Ang ganitong uri ng ambiguity ay bahagi na rin ng strategic messaging, isang paraan upang takutin ang kalaban ng hindi lubos na ibinubunyag ang plano. Ngunit sa parehong pagkakataon, ito ay nagpapakita ng limitasyon ng Israel sa pagpapasya ng mag-isa ukol sa ganitong klaseng misyon. Kung sakaling payagan ng Amerika ang Israel na gamitin ang M O P, ito ay isang precedent-setting move. Sa kabuang kasaysayan ng sandatang ito, hindi pa kailanman pinayagan ng ibang bansa na gamitin ito. Ito ay classified bilang strategic U S weapon, kaya't anumang desisyong may kinalaman dito ay nangangailangan ng direktang pag-aproba mula sa White House at Pentagon. Ang ganitong desisyon ay hindi lamang teknikal o militar, ito ay politikal at diplomatiko rin. Kaya't ang bawat hakbang ay sinasalamin ang ugnayan ng dalawang bansa at ang kanilang pananaw sa hinaharap ng Gitnang Silangan. Sa gitna ng lumalawak na tensyon, malinaw na hindi lamang layunin ng Israel ang physical destruction ng mga pasilidad. Isa rin itong psychological campaign, isang mensahe sa Iran, sa rehiyon at sa buong mundo na walang ligtas gaano man kalalim o kahigpit ang proteksyon. Ang paggamit ng advanced stealth jets, precision-guided munition at sabayang sabotahe sa cyber at kinetic levels ay nagpapahiwatig na pinaghahandaan ng Tel Aviv ang isang long-term conflict, hindi lamang ang isang one-time strike.
Samantala, ang posibilidad na paggamit ng G B U fifty-seven B Massive Ordnance Penetrator ay patuloy na umiingay. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Estados Unidos ukol sa deployment o transfer ng M O P sa Israel. Ngunit ayon sa mga ulat ng The Times at Wall Street Journal, may mga pag-uusap na naganap sa likod ng mga closed-door defense meetings. Kapag pinayagan ito, ito ang magiging kauna-unahang beses na isang non-U S actor ay bibigyan ng access o suporta para gamitin ang pinakamakapangyarihang non-nuclear bomb sa mundo. Sa panig naman ng Iran, sa kabila ng mga pinsala ay nananatiling matatag ang bansa.
سازمان مللی ایران
Mabilis nilang iniulat na limited lamang ang epekto ng mga pag-atake at nananatili pa rin sa operasyon ng ilang enrichment site.
به عنوان مردم آزاده ایرانی.
Ngunit ayon sa mga satellite imagery at third-party intelligence groups, mukhang pinabilis ng Tehran ang paglilipat ng mga critical components papunta sa mas malalalim at mas lihim na lokasyon. Habang lumalalim naman ang krisis, dumarami rin ang regional risk. Ang Lebanon, Syria, Iraq at Yemen ay posibleng maging launching pad ng mga retaliation attacks mula sa mga pro-Iranian groups tulad ng Hezbollah at Houthi. Ang oil markets ay nagsimula na ring tumaas ang presyo at ang Strait of Hormuz ay muling naging sentro ng geopolitical pressures. Lahat ng ito ay nagpapatunay na ang Operation Rising Lion ay hindi lamang military campaign, isa itong geopolitical domino na maaring magbunsod ng mas malawak na digmaan. Sa huli mga kapatid, ang tanong ay hindi na kung sapat ba ang pinsalang naidulot ng Israeli strikes, kundi ano ang susunod na mangyayari. Patuloy bang lalalim ang operasyon o sasali na ba ang U S gamit ang M O P? Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!